Mapagpalang umaga po sa lahat. So nandito ko kami ngayon mga kapatid. Uh, again sa Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, magandang gabi, magandang umaga at sana nasa mabuti tayong uh, kalagayan ngayon. So ngayon ay araw ng Martes. Uh, nagtanim tanim kami guys ng ano, tree planting kami sa coastal area at nag-cleaning na rin may men. Yung kasama namin nagdala ng sako, walis. So habang tayo nagtatanim guys, marami tayong tinanim doon, no? Mga kahoy. Ah, dito kami mga kasama namin, mga barangay official. Habang po kami ay nagtatanim, so may napansin ako guys, isang libo na shell oh. Yan, libo na libon guys. Nagtanim ako ng, habang ako nagtanim ng ano guys, ng puno puno ng ano, ah, talisay. Marami dito guys. Ayan, tingnan mo guys. So lahat ng taga amin guys ay nagtulong-tulong pagtanim ng ano, ng mangroves, ang iba ah, yung mga kahoy lamang na maaaring maka mabubuhay sa ano, tabing dagat. So again guys, ah, maraming salamat muli guys sa inyong panonood sa uh, aking munting channel. So mga ganito guys, oh. Yan, ito. Ito yung, oh, mayroon tayo nakita guys, oh. No? So isang libo na shell guys. Ito isa guys. Libon ito guys. Yan guys, oh. Yan guys, ayaw mabuksan guys. Yan. Libon. Yan guys. Oh, dalawa na yung nakita natin guys. So yan guys, uh, ako ay magpapaalam muna guys sa uh, inyo. Ayan, ang dami yung mga kasama namin guys. Oh, nag pati doon guys, marami pa doon guys. Yan guys. Tingnan mo, uh, ang dami namin. Si, si Kapitan at saka yung mga barangay tanod, official. So membro ng Corpus. Doon sa dulo guys, marami pa doon guys, oh. Yan. Yun ang dating pantalan sa C D P, C D C P mining noon. Uh, uh, kaso lang uh, ngayon ay shutdown. Bagsak yung company. Isang gold mining kasi hindi mabuti yung pagkadala ng anong company guys.
So ayan guys sila guys. So ako yung magpapaalam muna guys sa inyo. So magandang umaga at God bless sa lahat sa inyong panonood. So bye bye muna guys.